Doc, ano magandang gawin sa kuliti ng 1-year-old 3 months girl?
Ang initial na pinapagawa naming pangbawas nung pain, kasi medyo masakit din yan, tsaka makate, is cold compress. So, on and off, i-cold compress mo lang siya. Yes. Sa kuliti, yes, kuliti. Cold compress lang po. Number 2, pwedeng bigyan ng paracetamol kung masakit. Number 3, linisin using cotton and siguro lukewarm water, especially pag dumidikit-dikit, ano, minsan pumuputok siya tapos dumidikit-dikit yung nana, ano. So, lilinisin lang ng cotton wet with warm water para matanggal yung mga discharge, no. Tapos 3, so, warm compress, paracetamol for pain, clean, yes, clean with warm water and cotton or any soft cloth, pwedeng gawin yan twice a day.
Tas linis.
And lastly, kung talagang mas lumalaki na siya and namamaga yung paligid, kailangan magpunta na sa inyong pediatrician para bigyan kayo ng eye ointment. Meron pong nilalagay kaming eye ointment dyan. Or kung talagang malaki at talagang medyo namamaga na, oral antibiotics po.